Good morning, guys! At dahil nga nilakuan tayo ngayong araw ni Kuya Alan ng isdang tulingan, ay masarap magluto ngayon ng isdang sinabawan. At maraming salamat sa iyo, Kuya Alan, dahil tuwing hapon ay dumaraan ka upang maglako ng iyong mga panindang isda dito sa amin. At ayan na nga, inilabas na ni Kuya Alan ang isdang tulingan. Halos malaki siya, guys, at umaabot ng nasa mahigit 2 kilo ang kada piraso ng isdang tulingan. <clears throat> At nang ito nga ay kanyang kilo ay umabot ng nasa 2 and 1/4 na kilo. At ayan na nga si Athena, iplenex na ang isdang tulingan. Mamaya daw imumukbangin na niya ito. At syempre hindi na natin pinatagal pa, atin nang nilinisan ang isdang tulingan at ginayat na natin sa maliliit na bahagi ng pagkakahati ang bawat tulingan. Sasabawan natin, guys, ang ulo nito, masarap kasi itong sinabawan. At sobrang malasa ang isdang ito. At syempre humingi na rin tayo ng talbos ng kamote sa ating kapitbahay. Masarap din kasi itong lagyan ng talbos ng kamote. Kaya nga nagpaapoy na tayo ng ating kalayo de kalan dito sa likod ng aming tahanan. Atin ang isinalang ang kaserola at nilagyan na natin ng asin. Magpapakulo lang nga tayo ng tubig dyan na mainit, guys. At syempre inilagay na rin natin yung mga ginayat na sibuyas. At kapag ka nga ito'y kumukulo na, guys, eh, saka natin ilalagay ang mga isda. At ayan na nga, guys, kumukulo na ang ating tubig. Inilagay na natin ang ulo ng tulingan na masarap na sinabawan. Kapag tayo nagsisigang, guys, eh, sinasama din natin yung mga lamang loob ng tulingan. Masarap din kasi siya sa sinabawan. Bali, nilagyan lang din natin ng Magic Sarap. At nilagyan natin ng mga pinanguha nating talbos ng kamote. At syempre, nilagyan natin ng konting pang-asim ng tamarind. Mas masarap yan, guys.